Good morning guys, mga kasari. Welcome to my channel, Elyn Vlog. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. And don't forget to hit the notification para manotify po kayo sa mga bagong ina-upload kong video. For today's video guys ay mag-share ako sa inyo kung magkano ang benta ko sa araw ng Pasko. Dahil sa Kapaskuhan, malaki ang ating benta. At marami din tayong mabili ng mga paninda dahil nagkaubusan na ang aking paninda sa loob ng aking maliit na sari-sari store. Ang aking binta guys sa araw ng Pasko ay twelve thousand two hundred fifty. Hindi yan sinama ang aking binta sa sigarilyo dahil iba po siya ang uh, binta ko sa sigarilyo. At ito lang po ang aking nabili sa aking twelve thousand two hundred fifty. Yun, marami ang nauubos na mga paninda. Kaya nga guys, sa Kapaskuhan, marami ang mga taong may pera dahil may bonus at saka ang mga bata rin marami din ang mga pera nila dahil may mga ninong at mga ninang na magbibigay sa kanila. Kaya ako ay nauubusan ng mga uh, junk foods, mga chocolate, yung mga noodles na ubusan na po. Kaya pag uh, natanggap ko na yun, ang binta ko, binili ko agad ng aking mga paninda dahil marami na ang nauubos. Sa Kapaskuhan guys ay pinakamaganda na uh, binta ko dahil ang aking mga old stocks ay mauubos at saka yung mga uh, mga chicherya at yung mga gustong-gusto ng mga bata ay mauubos talaga dahil sa mga uh, may party at yung may maraming exchange gift at dito sila nagpabalot ng mga exchange gift at may mga uh, tao din na magpabalot ng mga pang-grocery dahil sa amin guys ay meron pong party at saka uh, binabalot nila ay worth of two hundred grocery at dito sila uh, bumibili sa aking tindahan. Yan, mararaming nauubos na mga noodles dahil karamihan ang binabalot nila ay noodles at saka yung mga dilata, yung mga shampoo, yung mga sabon. Ayan po, yan po ang kanilang uh, binabalot at ako ang nagbalot para sa kanila. Uh, magbigay lang sila ng pera tulad ng uh, two hundred. Ako ang nagbalot at sila na ang magbigay ng mga, ano tawag dito, yung mga gusto nila. Tulad ng mga pansit canton, yung mga dilata, yung mga sardines. Uh, magsabi lang sila sa akin kung ano ang ibabalot ko at binabalot ko rin. Pero yan po sila naka, uh, nagpabalot sa akin dahil kapag ako ang bumabalot, hindi po binabayaran ang uh, yung uh, binabalot ko. Hindi ko yan, um, uh, ano, ang tawag dito, binibinta. Kung, kung hindi, uh, binigay ko na lang. Yan po. Ang isang wrap ay uh, mga uh, mura na, mura lang siya. Mga three or four pesos ang kada isa. At yan po, ibinigay ko na lang sa kanila. Hindi ko, hindi ko po sila pinabayad. Yan. At yung mga sito, maraming ding naupos, naubos na mga sito dahil, uh, yun, nasasabi ko, kapag marami ang pera, na marami din ang mauubos na mga paninda. At nakabili ako ng mga panibagong paninda dahil yung mga natira ko pang uh, paninda, basta marami pa, hindi po ako nagdagdag, basta marami pa. Meron akong uh, limit kung uubos siya sa uh, uh, yung tulad ng noodles, meron akong uh, limit na kapag maubos ang ten pieces, magdagdag ako. Yan po, ten pieces, magdagdag ako. Pero uh, ten above yun, fifteen, twenty plus, hindi pa po ako magdagdag. Pero kung nasa ten below na siya, magdagdag ako dahil ayokong maubusan.
na baka wala akong maibigay sa aking customers kapag maghanap dahil kapag ako ay uh, bumibili sa uh, aking bibilhan na store, hindi po siya madali dahil online kasi kapag, depende lang po, kapag marami ang uh, mga customers nila na nag-online, hindi po sila makadeliver kung anong araw kayo nagbili, hindi po uh, may deliver kaagad. Uh, ma-deliver po siya sa ibang araw na po. Tulad ngayon ay Huwebes, uh, ma-deliver nila ay Bernis, pinakataas na yan Bernis, yan po. Ang sa akin lang, ang mas maganda po kapag bumili ka or uh, mag-order ka ng madaling araw dahil ma-entertain nila at may puruhan po pa siya na mag ma-deliver siya ng hapon or uh, parang dumating din ang gabi. Meron ding dumating na ga, pagdating nila ay gabi na, last na siyang uh, na-deliver. Yan po. At yung mga pansit canton ko, uh, hindi po ako nakapagbili ng isang carton dahil or isang box dahil meron pa po akong natira. Kaya ito lang po, iisa-isa lang po ang aking binili. At saka meron po tayong mga, yan, meron pa po tayong may free, yan po, may Alaska at may free na noodles. Ang pinakamaganda po sa araw ng or buwan ng Disyembre, uh, maganda po itong uh, pangsimula sa mga hindi pa nakapagsimula ng sari-sari store. Maganda po magsimula ng December. Para lang sa akin. Bakit nga ba? Dahil marami pong promo. Yan po. Maraming free, maraming promo at bagsak presyo po. Hinag less ten percent, less five percent. Pero nakapag, nakapakaganda po kung mag, sa December po kayong mag um, bumibili or mag-start ng paninda dahil marami po tayong mabibili sa iyong mga thirty or twenty thousand na mag-start po kayo sa inyong paninda. Marami na po yan. Pero sa akin ay mahigit na po akong mag two years. Um, ang aking puhunan lang po na uh, meron pa akong video na Sa um, previous kong video na na-share, meron po akong uh, puhunan na three thousand five hundred lang po. Maliit lang po ang aking uh, binta. Ay, hindi pala, hindi binta. Maliit lang ang aking pag, uh, puhunan. At dito lang po ako magtatapos. At maraming salamat po sa inyong panonood.